So ngayon, and ako lang mag-isa sa bahay. So ngayon, may niluto yung kasama namin dito na pagkain at may iniwan siya dalawang saging. So ito yun oh. Yun no. Yan. Dalawang saging. So, siguro iniwan niya to sa akin para sa akin. Siguro for breakfast ba. So ako, di ako kumakain ng mga gano'n, no? Na walang sinabi ba na kainin mo to. Para sa'yo yan. Kasi, sabi kasi ni Papa, turo sa amin ng pamilya namin, na bawal kainin ng pagkain na walang sinabi kung para sa'yo ba yun, no? Kaya, hindi ko yung kakainin kasi wala sinabi. Wala sinabi. Kung sinabi sana, eh kakainin ko yun kapag wala sinabi na ganun, bahala na yan dyan. Naabutan nila mamaya yan, andyan pa yan. Di ko yan kakainin kasi walang sinabi na kainin mo yan, di ba? That's me. That's the, that's the attitude I have, me.